Ito na ang nakakashock na balita. Noong nakaraang araw, dumalo ang iba't ibang party para sa Senate lineup ng current administration ni President Marcos at marami ang nakapansin na ang mga sumali sa P B B M lineup ay puro mga talunan. At sabi ng karamihan, mga sipsip, i-flush na yan diretso sa inidoro. Ito na mga kababayan, dalawa na ang tumiwalag sa binuong bakod ng kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Marcos Junior Unti-unti nang nagigiba dahil alam nila na dahil hindi mapagkakatiwalaan ang kanilang sinalihan. Nangunang tumiwalag si ex-Senator Ping Lacson at ito ang posted statement galing sa Daily Inquirer.
Former Senator Panfilo Ping Lacson said on Friday that he will run as an independent senatorial candidate for the two thousand twenty-five elections, following his inclusion in the administration's slate. Lacson also said that he is not running as a member of any political party. "I am running as an independent candidate, not being a member of a political party," Lacson said in a statement.
Bakit kaya siya biglang kumalas mga kababayan? Marahil sa mga batikos ng mga taong bayan kaya siya tumiwalag. Samantala naman, ang presidential sister na si Senator Imee Marcos ay nagbigay na ng message na tatakbo siya as independent candidate. Pakinggan natin ang kanyang mensahe.
Aking pasasalamat kay Pangulong Bongbong na sa kabila ng galit at labis na kalupitan ng ilan, ako'y pinagtanggol niya at naisama pa sa alyansa. Maraming salamat din sa Nacionalista at sa aking mga kaalyadong patuloy ang pagtangkilik sa akin. Naway manatili ang tiwala ninyo. Tatlumput limang taon nang nakalipas ngayong araw mula nung pumanaw ang ama ko. Ngunit buhay na buhay ang mga aral niya sa aking puso. Kaya't bilang panganay niya, pinipili kong manindigan ng malaya't matatag tulad niya na wala nang dapat kampihan kundi ang sambayanang Pilipino. Hindi madaling tumayong mag-isa sa kampanya at sa politika. Ngunit yan ang pamana ng matanda sa akin. Yan ang pamana ni Apo Lakay na ginugunita natin ngayon. Minabuti kong manindigan ng mag-isa upang wag nang malagay sa alanganin ang aking ading. Para wag nang mag-alinlangan ang aking mga tunay at minamahal na kaibigan. Pinipili ko na lamang manatiling malaya at tapat, hindi sa isang grupo, kundi sa bawat Pilipino. Bitbit ang aking mga nagawa para sa bayan nitong nakaraang termino, mga batas na aking alay sa taong bayan, at ang katotohanang hindi ako lumihis sa landas at prinsipyo ng aking ama.
Maglingkod sa bawat Pilipino nang walang pinapanigan maliban sa kapakanan ng bawat mamamayan. Sana'y patuloy ninyo akong unawain at mahalin.
Ayan mga taong bayan, kayo na ang humusga. Bakit hindi sila nanatili at pinili na maging independent? Ang sa akin lang ay maaaring wala silang pag-asa na makakalusot sa Senate slate ng Marcos administrasyon dahil sa mga nangyayaring kaguluhan sa kasalukuyang gobyerno na pinamumunuan niya. Kaya sa darating na eleksyon, mga taong bayan, huwag po kayong pabobola. Iboto natin ang karapat-dapat na siyang magtatanggol sa ating bayan. Piliin natin yung may talino at hindi pa pogi points lang. Salamat po mga taong bayan. Like, share, and subscribe.